Maria Labo ang kwento ng isang ina na naging halimaw. Sa bawat bayan, may kwentong kinatatakutan. May mga alamat na hindi basta kwento lang kundi base sa tunay na pangyayari. Isa sa pinakamadilim na kwento sa Capiz ay ang kwento ni Maria Labo, isang ina na nagtrabaho sa ibang bansa para sa kanyang pamilya, ngunit sa kasamaang palad, bumalik siya bilang isang halimaw. Si Maria ay isang simpleng babae. Mahal niya ang kanyang pamilya, lalo na ang kanyang dalawang anak. Ang panganay niya ay isang babae, 7 taong gulang, at isang lalaki, 5 taong gulang. Ngunit dahil sa kahirapan, napilitan siyang mangibang bansa bilang kasambahay, umaasang mabibigyan niya ng magandang kinabukasan ang kanyang pamilya. Hindi niya alam na ito na ang simula ng kanyang bangungot. Sa ibang bansa, hindi niya naranasan ang buhay na pinangarap niya. Ang kanyang amo, malupit, walang awa. Hindi siya pinapakain ng tama, hindi binabayaran ng maayos at minsan, binubugbog pa siya kapag may maliit siyang nagagawang mali. Isang araw, halos 3 araw na siyang hindi kumakain. Nanghingi siya ng pagkain ngunit sa halip na bigyan, sinaktan siya ng amo niya. Sa gutom, hinintay niyang magluto ito ng pagkain at nang hindi nakatingin, kinuha niya ang isang piraso ng karne at kinain ng hilaw. At sa pagkakataong iyon, parang may nagbago sa kanya. Pagkalipas ng maraming taon, bumalik siya sa kanyang pamilya. Sa una, parang ayos naman siya. Mahina pero buo pa ang kanyang isipan. Ngunit hindi nagtagal nagsimula siyang mag-iba. Isang gabi, habang nasa trabaho ang kanyang asawa na isang pulis, naiwan si Maria sa bahay kasama ang kanyang dalawang anak. Ang mga bata walang kamalay-malay na ito na ang huling araw nila sa mundo. Walang sinasabi si Maria, ngunit may naririnig siyang boses sa kanyang isipan. Gutom ka, kailangan mong kumain. At sa isang iglap may isang nakakakilabot na pangyayari ang naganap. Kinain niya ang sariling anak. Pinatay niya ang kanyang dalawang anak. Walang awa niyang hinati ang mga parte ng katawan nito. Niluto niya at ang ibang karne naman ay nilagay niya sa ref. Nagluto siya ng sabaw gamit ang laman ng kanyang sariling mga anak. At nang dumating ang kanyang asawa mula sa trabaho, handa na ang pagkain. Iyan ay kakilakilabot na pagtuklas. Pagod sa trabaho, umupo ang kanyang asawa upang kumain. Mukhang masarap ang sabaw na ito, sabi niya. Ngunit habang humihigop siya, may kakaiba siyang nalasahan. Dahan-dahan niyang inangat ang kutsara at doon niya nakita ang isang bagay na nagpahinto sa kanyang paghinga. Isang daliri. Nagulat ang asawa ni Maria at agad na tinawag niya ang mga bata. Pero walang sumasagot. Hinanap niya ito at hindi niya matagpuan. Tinanong niya ang kanyang asawa kung saan ang mga bata. Ngunit nakatingin lamang si Maria sa kanya at walang kibo.
Na para bang wala sa sarili. Tumakbo siya sa kusina at tumambad sa kanya ang maraming dugo. Mga kutsilyo at iba pang matatalim na ginamit ni Maria. Binukasan niya ang ref at nakita niya ang maghiwalay ng parte ng katawan ng mga bata. At ang mga ulo nito. Napatakbo siya at hinanap ang matalim na bulo. Sa galit at sindak, hinampas niya si Maria. At natamaan sa gitna ng kanyang mata hanggang sa kabila ng pisngi mahaba na nasugat. Dito na siya nakilala bilang Maria Labo, ang babaeng halimaw na nagpakain ng sariling anak. Dito na nagsimula ang kwento tungkol kay Maria Labo. Na halos ay kumalat sa buong Pilipinas na halos gabi-gabi maririnig ang nakakatakot na kwento dahil may mga balita na nakikita siya sa iba't ibang lugar. Kaya naman halos wala nang lumalabas ng bahay pag kumagat na ang dilim. Iyan ang simula ng alamat. Matapos ang pangyayaring iyon, nagwala si Maria at tumakas sa masukal na gubat. Walang makapagsabi kung paano siya nabuhay, ngunit may mga sabi-sabi na hindi siya namatay. Sinasabi ng matatanda na sa tuwing may nawawalang bata sa kanilang bayan, isang babaeng may malaking sugat sa mukha ang nakikitang gumagala sa dilim. Ang sabi nila, hinahanap pa rin niya ang kanyang anak para muling kainin. At kung marinig mo ang mahina, ngunit malamig na boses na bumubulong sa iyong bintana, huwag kang sumilip dahil baka si Maria Labo na ang susunod na bibisita sa iyo. Isang batang naglalakad pauwi sa dilim, may naririnig na kaluskos. Makalipas ang ilang linggo, may mga batang nawawala sa kanilang bayan. Isa sa mga ito ay si Rico, 9 na taong gulang, na huling nakita pauwi galing eskwelahan. Sa dilim ng gabi, may isang anino na lumapit sa kanya, at mula noon hindi na siya nakita pang muli. Hindi lang bata, isang matandang babae ang naging biktima. Isang gabi, nakarinig siya ng mahihinang katok sa kanyang bintana. "Pwede po bang makahingi ng pagkain?" Tanong ng babae sa labas. Ngunit nang lumapit ang matanda, doon niya nakita ang dilaw na mata at dugo ang mukha at doon siya nanghina. Kinabukasan, natagpuan ang matanda sa kanyang bahay. Wala nang looban yan ni katawan. Lalo pang dumami ang mga biktima. Sa tuwing may nawawala, isang babaeng may malaking sugat sa mukha ang nakikitang gumagala sa dilim, hinahanap ang susunod niyang pagkain. Hanggang ngayon, sinasabi ng matatanda na si Maria Labo ay hindi namatay. Nakikita pa rin siya sa kagubatan, sa tabi ng ilog, at minsan sa bintana ng mga bahay. Wala pa ring makapagsabi kung totoo nga bang buhay pa si Maria Labo hanggang ngayon. Hanggang ngayon, isang buhay na kwento pa rin ito para sa mga Pilipino. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, i-like, i-share, at i-subscribe sa The Trending Zone para sa mas marami pang nakakakilabot na kwento. Abangan ang susunod na alamat, baka isa na ito sa iyong sariling bayan.